Good morning. Ang dumi pa sa labas, di pa ako nakapaglinis. Malamig pa kasi. Kapag ka mainit na saka ako maglilinis dyan. Magandang panahon. Tulalay, kakagising lang. Naghahatid ng estudyante. Kahit inaantok pa, kailangan bumangon na. Kahit inaantok pa talaga. Super liwanag na sa labas. Buti na lang walang ulan. Ang dami kong mga binalot. Ready to go na. <laughs> Saan punta? Malamig kaya magsusuot ako ng sweater. Hindi ko kere yung lamig. Kaya kailangan magsuot ng mahabang manggas. Oops, kailangan i-turn off muna yung heater para tipid sa kuryente. Buksan ang ilaw para maliwanag. Ayan, maliwanag na. Init lang ng tubig para sa kape ko.
Habang ang nanay niya naman,
Isuot na ang mahiwagang salamin para makakita ng malinaw. Hirap talaga kapag ka nagkakaedad na. Lumalabo na ang mga bagay-bagay. Antok pa din, tulalay.
ng lalaki.
Magpapakulo ako ng sago para sa bilo-bilo kasi gusto kong gumawa ng bilo-bilo.
Isang isa pa.
Ito na yung malagkit. Gagawin ko na. Mainit na pala yung tubig ko kaya magtitimpla na ako ng kape. Ganyan, super mainit.
Nga na nga lamang. Pero sir,
Nalagyan ko pala siya nito. Nabili ko siya sa KP. Subukan ko lang kung anong lasa niya. Ayan, parang luto na ang sago. Pwede na ata to.
It's okay, buddy. Simula.
Siya habang buhat-buhat niya si Luna, naka-diaper style. Hindi naman siya makasigaw ng buksan niya sila. Alam na mawawala ang pambobo niya dahil lang sa isang lalaki. Nag-file ako ng parang gano'n. Money. I don't know. Lalo ko sa ginawa niya sa amin ni Sir.